Travesty. Attorney Sal?
Complicit. Complicit. Otherwise, if he fails to investigate and unmask the scoundrels, he will be perceived by the people to be complicit, kasabwat sa paglabag sa saligang batas. Ang punto po ng artikulong yan, <clears throat> eh, kasi sinasabi ni Presidente, binasa ko yung apat na libong pahina, eh wala naman yung mga sinasabi niyong blanco. Eh paano po ninyo <laughs> makikita, Mister President? Eh hindi naman po yun ang dokumentong tinutukoy ni Congressman Ungab kung saan nagbigay naman ng opinyon ang dating Presidente Duterte na kung mga blanco yon dun sa, ang tinutukoy niya po ay hindi yung enrolled bill, hindi yung pinirmahan niyo, Mister President, kung hindi yung Bicameral Conference Committee Report. Yung po kasi ang pinal na draft nung magiging enrolled bill. Yun ang walang pirma. At wala ang, at may at mga blanco with respect doon sa mga amount involved. Kaya ang ginawa, eh, pinunuan nila, they filled up, they filled in the blanks. You know ang nirereklamo ng mga nag-aakusa na illegal. Sapagkat alam mo, Ana, pag yung draft na walang blanco yung mga figures doon with respect to certain projects, pag yun ay pinunuan ng ibang tao, ibig sabihin, hindi yun dumaan sa kabuuhan ng Kongreso at Senado. At pag yun ay nangyari, ibig sabihin, yung enrolled bill na dapat sangayon sa saligang batas ay busisiin, idebatihan yan, pag-usapan yan ng dalawang sangay bago nila ipasa ay hindi nasunod. Kaya magiging labag sa saligang batas sapagkat ninakaw mo, tinanggalan mo ang kapangyarihan ng Kongreso na magpasa ng batas ayon doon po sa inilarawan na prosedimyento. At the same time, tinanggal mo ang karapatan ng marami sa mga miyembro ng dalawang sangay na suriin yung mga hindi nila pinaniniwalaan o tinatanggihan o gusto nilang amyendahan. O iyan ang nangyari dyan. Ang problema, ang presidente, gaya po ng sinabi ko sa artikulo, eh mukha pong pinapayuhan. Pinapayuhan ng kanyang mga advisors kasi hindi niya naman masisisi ito, no? Walang galang na rin doon sa mga putting solely the blame on the president. Kasi nakita ko po ang trabaho ng dating Presidente Duterte. Talagang napakahirap ng trabaho ng presidente. Binubusisi niya lahat ng dokumento eh. Eh, biro, biro mo yun, four thousand pages na yon. Ngayon, hindi mo naman masisisi, hindi rin siya araw-araw na nanonood ng news o nagbabasa. Kaya nga meron kang mga advisor, meron nagbibigay ng briefer. Sasabihin sa'yo, sir, ito ang uh, issue ngayon. Ito ang akusasyon. Ito ang sinabi. Ito ang nangyari. These people, ang nagbibigay kay Presidente, siguro ang advice, eh, Mister President, wala naman yun sa enrolled bill eh. So itong ating presidente, yun naman ang kanyang depensa. Wala akong nakita, hindi totoo yan, imbento yan, sinungaling yan. O, kaya kawawa naman. Ang kaya ang sabi ko po sa artikulo, itong mga advisors nito, eh, either mga kulang sa utak, sa talino, o wala silang pakialam na magmukhang Tan G A at bobo ang kanilang boss, ang kanilang principal. Wala silang pakialam doon. Kasi hindi nila alam na yung payo nila na tatanggapin naman ng presidente because he has the he has all the reason to rely on the people he trusts. Eh pero anong nangyayari nga, sa halip na makatulong yung presidente, eh nasisira siya. Sa mga biro nyo, sasabihin niya, wala akong na, ay talaga naman nung wala kayong makikita, Mister President, kasi pinag-uusapan yung BICAM report, conference report, hindi ho yung pinirmahan nyo. Eh, alam mo, Hana, this is not the first time na misled ang presidenteng ito.
Mhm.
Maraming beses na. Tatlo lang ang babanggitin ko sa'yo. Ito yung una. Ano pa yung dalawang nauna? Natatandaan mo yung kaso ng Maguindanao del Norte?
Aha.
Nagkaroon.
Mhm.
At
Mhm.
sang-ayon sa batas, yung manalo na vice-gobernador doon sa halalan sa Maguindanao, eh siyang uupo doon sa hinating Maguindanao na Maguindanao del Norte.
Mhm.
Kaya dapat Governor Bai Ainee Sinsuat.
Mhm.
Yun ang sinasabi ng batas. Pero anong advice sa kanya ng mga tagapayo niya? Sir, pwede ka niya mag-ano, pwede ka mag-appoint. Oh, nag-appoint siya. Kaya na, nagkaroon ng uh, sigalot yan. Hindi nakaupo si Governor Bai Ainee. O dahil nga sa payo ng mga tagapayo niya. Ano pa?
Natatanda mo yung sinalakay nila ang K O J C?
Mhm.
Hindi ba kita ang buong mundo sapagkat nasa video naman na sinalakay ng mga armadong SWAT, pulis, ilang araw, maraming nasaktan, may namatay pa nga, may sinira at lahat. Armado talaga, in full battle gear. And that, when the president was interviewed, sabi niya, eh wala namang armadong pulis. Hindi ba? Eh nagmumukha tuloy siyang ano, na sabi nga ni Bubi Tiglao, ano ba ito? Misinformed ba ito or unhinged? O yan ang problema. Ako, ang, ang sinisisi ko talaga dyan, sapagkat ang presidente, maraming ginagawa yan. He has to rely on the advice of, of his advisors, mga alter egos niya. Eh, sila ang sinisisi ko dyan. Sapagkat hindi mo naman talaga maaasahan ng presidente, lahat alam niya. Kagaya ni Presidente Duterte. Si Presidente Duterte, talagang uh, kakaiba ang Presidente Duterte nga pala. Sapagkat siya'y abogado. Alam niyo po ang abogado, masyadong ano, masyadong metikuloso. Kasi bago siya pumirma sa isang dokumento o bago siya magsalita, kailangan alam niya lahat ang facts. Kaya napakatagal, kaya nga ayaw niya, ayaw niya lang si Inday maging presidente sapagkat naranasan niya ang hirap maging presidente. Kaya nga yung mga kagaya ni Presidente Marcos Junior, hindi naman abogado, will have to rely on the wisdom, of the advice, suggestion ng mga